Tayo sa monumento ng Labanan sa Pulang Lupa. Dahil tao. Ayun. May nadating pa. Pulang Lupa Day ngayong araw at pupunta nga kami with Sanggunian kasama aking mga ilang volunteers. Sila. Shoutout kay Kagawad Agot to. Napakaitim na ng buhok niya. Kami sa Pulang Lupa. Ah, baba mo muna bago magpara. Man. May mag-a-add ko naman dyan. Pulang Lupa. Ah, dyan. Ayan, oh. Lisensya. Florom o hindi? Ay, ilas ko na po ngayon na. Ilas ko na. Saan po pwede magbaba? Sir?
Sir, saan pwede pumarada?
Nakakarami na. Pulang Lupa Day. Ayan, nandito kami sa Ibabaw, Station 4. Bago sa entrance at nanonood kami ng Piparada. Aba, may nag-aakong pala oh. Ah, anong la? Bike pa pala ka viewers. Oh, kisig oh. Kisig ng itlog na rin. Ah, titibay nun. Tanggal ang rayuma nun. Ayan, nandito kami sa Pulang Lupa. Nagkakasama-sama. Tayong tao. Shout out kay Gawad Agot. Ayan. Napanghina na ang bike ko na.
Ka viewers, dito tayo sa Pulang Lupa nga. Ayan. Kita mo naman kagalang-galang. Uy, B. Dito tayo sa bagong gawa na mga teatro. Ang ganda, diba? At nag-amisa nga si Father. Ayan, no. Ito yung ginawang teatro. Maraming tao, kasama-sama yung mga scoutings, punong barangay, sanggunian, mga teachers, samot-sari nandito ngayon sa Pulang Lupa para gunitain yung araw ng Pulang Lupa ngayong September 13. Ayan. Hindi ba? Kaya kami mga kagalang-galang ngayon. Nagpapaputok na po ng baril po.
Patamaan si Juan. Anong tagal kalabitan yan?
Yung dagan, dagan, nagtatakbo na oh.
Putok na ba gayon? Siya na yun. Yun. Naharo ba nito?
Oh, I mean,
Ah, tinamaan yung ibon oh.
salute to our brave soldiers, Philippine versus America.
Tinamaan. Ayun oh. Yun oh, yun oh, yun oh. Bagsak oh. Pare, tinama oh, tinama oh. Lawin.
Drone yun. Buhaya.
Ating kalayaan kay tagal nating ngiti, di napapayag ang
Nakataas din ang damit nung nasa kanina yung bakasyon no. Yeah, hindi.
Yun na yun.
Ha? Oo.
Siya na yun.
Naka-video.
Oh, yan, yan, hilig mo talaga sa mga...
Hindi si Kwa, si Gob.
Hindi na yung damit na nakataas.
Hawak at baka.
May kulang tila.
Si Mayora ng Buwak.
Ano, di yan ang buwak?
Nalaki ng Chaniliba. Oh, malapit ang manak.
Po ng araw, maalas 10 pala.
Huwag na po kayong kadala din eh, nakakain na po kami. Huwag na po kayong kadala din eh.
Sige po. Salamat po.
Nakain na po kami.
Maralit ang Pilipino.
At kain ka. Antay ng
Ito dahil meron tayong dahilan kung bakit natin nilalabanan ang mga maling practices.